Hi guys, good morning sa atong tanan. Oh. Ayong hapon dahil sa atong tanan, guys. Diyan na guys ang mga kambal, guys, oh. Lakat sila, guys. Na. Lakaw na sila, guys, oh. Kambal. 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 Uy. Lakaw mo? Lakaw. <laughs> Ikaw, lakaw ka, lakaw. Uy, lakaw ka. Kita.
Aga aga. Uy.
<laughs> Ada guys. Lakaw na guys. Padong ubos, guys.
Uy.
Nakapait diri guys kay bakilid. O nya magsutoy-sutoy siya nga to sa ubos na. Naay bakilid kay gnaw, guys, oh. <laughs> Mo ning ako mga yaya guys, akong kambal ni ug katong usa guys, yung mga gwapa na sila, guys. Ah.
<laughs> Yaya.
Hana usa. Hana dali.
Balik na ang sana.
To.
Patay
Hana. Hana.
Ah. Ato ang bata ko. Ay, kita. Ang bata mo.
Hala, hana.
Aray!
Hala.
Uy!
Hala. <laughs> Hala, sige dagan lo. Suti suti. <laughs> So, mora na karon guys ang among vlog. Si bye-bye.
Tumba na si
Bye-bye. Bye-bye, Kin. Bye-bye, Kin. Bye-bye, Kin. Kita, Kin. <laughs> Mora na among vlog karon.